Kamusta, mga boxing fans? Welcome sa ating channel. Sa episode na ito, ibabahagi namin ang pinakabago at pinaka-exciting sa mundo ng boxing. Tatalakayin natin ang inaabangang laban kung saan ang pambato ng Bohol na si Virgel Valiente Vitor ay magsusulong ng kanyang W B O Oriental Super Featherweight na titulo. Huwag palampasin ang detalye ng kapanapanabik na laban na ito.
Kumong Bol-anon di ka kasagang og di kalikay siguradong hayang
Ang pambato ng Bohol na si Virgel Valiente Vitor na may record na twenty-two wins, three loss at fifteen knockouts ay handa na para sa isang bihirang pagsalakay ng mga Chino sa lupa ng Pilipinas habang ipinagtatanggol niya ang kanyang World Boxing Organization Oriental Super Featherweight na trono laban kay Chinese YeerjialahasiLaayibieke na may record na nine wins, two loss at six knockouts sa pangunahing kaganapan ng Kumong Bol-anon seventeen na ipapalabas ng P M I Bohol Boxing Promotions. Ito ang unang pagtatanggol ni Valiente ng W B O Regional Crown na kanyang nakuha sa pamamagitan ng isang nakamamanghang knockout sa ikapitong round laban kay Korean Tai San Kim noong Marso eight sa Saulog Gymnasium na nasa Tagbilaran din. Sa laban na iyon, ipinakita ni Valiente ang mahusay na kakayahang makabawi matapos mag-survive sa isang knockdown sa ikalawang round at na-knockdown si Kim ng dalawang beses sa round na iyon bago tuluyang pinatumba ang Korean na bisita sa ikapitong round. Ang dalawamput pitong taong gulang na si Valiente ay natutunan ng mabuti ang mga aral mula sa laban na iyon na kanyang gagamitin habang naghahanda siya para sa isa pang mahigpit na pagsubok laban sa Chinese. Malapit na akong madisgrasya noon. Pero ngayon, mas palalakasin ko pa ang aking depensa at magdadagdag ako ng karunungan sa laban dahil hindi madaling kalaban ang tinuturing nila na malakas at matibay, sabi ni El Valiente. Isang magandang laban ang inaasahan na may prediksyon si Vitor ng isang knockout. Sa tingin ko, may knockout talaga. Hindi ko lang alam kung ilang round, matapang na sinabi ni Vitor. Sa sumusuportang pangunahing kaganapan, ang kapwa P M I stablemate ni Vitor na si Jerwin Asilo na may record na eight wins, zero loss at may three knockouts ay makikipagsabayan kay Surat Eaim Ong ng Thailand na may record na nineteen wins, five loss, one draw at may fourteen knockouts para sa bakanteng W B O Oriental Bantamweight na titulo. Sa isang espesyal na atraksyon, makikipagsabayan ang P M I's female boxer na si Althea Shine Porres kay Maria Teresa Pinili ng Iligan City para sa Philippine Female Junior Flyweight na titulo. Ang natitirang bahagi ng kapanapanabik na laban ay nagtatampok kay Christian Balunan ng Consolacion Cebu na kasalukuyang W B O Asia Pacific Youth Minimum Weight Champion laban kay Dexter Alimento ng Batangas City.
Ang Cebuano Assassin na si Raymart Tagacanao ng Carcar City laban kay Renoel Pael ng Matalom Leyte, Kierto Regosa laban kay Angelus Pilipinas, at Shane Hintalian ng Bohol laban kay Ariston Aton ng Cagayan de Oro City. Kung excited ka sa mga laban na ito, siguraduhin i-click ang like button, mag-subscribe sa aming channel, at i-on ang notifications para hindi mo ma-miss ang anumang update. Mag-iwan ka ng comment sa ibaba at sabihin sa amin ang iyong mga prediksyon para sa pangunahing laban at kung aling mga laban ang pinakaaabangan mo. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa ring. Iyan na ang lahat para sa update ng BoxingNews ngayon. Inaasahan namin ang isang gabi na puno ng aksyon sa boxing at sabik na kaming ibahagi sa inyo ang mga resulta at highlights. Hanggang sa muli, keep your gloves up and stay tuned for more updates. Ito ang Kumong Bol-anon T V. Kita-kits sa susunod na video.
Kumong Bol-anon di ka kasagang og di kalikay, siguradong hayang. Kaliwat dagohoy dagon sa aghoy at sa hagita basin tagbusutoy.